Magkano pa nga ba ang pwede mong kitain kay GrabFood ngayong 2025 sa regular na araw, walang holidays at special events? And for today's video ay ipapakita ko sa inyo ang aktual na kikitain natin ngayong buong araw na to. Kaya tara, panoorin mo ng buo ang video ito at ikukwento ko sa'yo. 9 a.m. nang nag-start na nga akong mag-duty kay GrabFood at pinasukan naman agad tayo ng first booking natin dito sa may Centro Mall McDonald's. Kaya lumarga na nga rin agad ako para kunin ang first booking natin. Bali 46 pesos nga pala ang magiging earnings natin kapag na-complete natin ang booking na ito. Pagka-pick up natin, lumarga na agad ako dito sa may Camella Batal. Mabilis nga lang natin na-deliver ang first booking natin. After nga natin na-deliver yon, ay mag-iikot-ikot nga ulit tayo. Wala kasing pumapasok na booking at masasabi kong tagtumal ngayong araw na to. Oras din ang itinagal na pag-aantay natin bago nagkaroon tayo ng booking. Pangalawang pick up natin dito sa may Mang Inasal Highway. Bali 52 pesos nga pala ang magiging earnings natin kapag na-complete natin ang booking na to. Nasa 15 minutes din siguro tayong nag-antay sa booking na to. Isa to sa mga kalaban talaga ng mga delivery rider. Alam din naman natin na nakadepende sa i-deliver mo yung magiging earnings mo, kaya pag naipatambay ka, matatalo ka at ubos talaga ang oras mo. Pero sa pagiging isang delivery rider, normal lang talaga yon at hindi maiiwasan talaga. At masasabi ko talagang parte talaga yan ng trabaho. Finally, ready na yung i-deliver natin. Off location nga natin mga kus ay parte ng Nabbuan, na kung saan ay medyo looban na yung barangay na yon dito sa may Santiago City. Napajored nga tayo dito sa may barangay Nabbuan na kung saan kitang-kita nyo naman puro bukid na dito at may irigasyon pa. Buti na lang tama yung pin ni customer, kaya madali lang din natin na i-deliver ang booking na to. Talagang malawak din ang delivery area ni GrabFood dito sa may Santiago City. At dahil sa pagdi-deliver kay Grab, ngayon ko lang napasok ang area na to. Next booking natin ay motor shop naman ang pagpipick upan natin at ang i-deliver natin ay langis. Bali first time ko ngang makatanggap ng ganitong booking. At ngayon ko nga lang din nalaman na pati pyesa na pala ng motor ay pwedeng orderin kay Grab. Bali ang drop off delivery pala natin dito ay Barangay Caloocan, kung saan ay 42 pesos ang magiging earnings natin kapag na-complete natin ang booking na to. Ang kagandahan pala kay Grab ay meron na siyang GrabMart na kung saan pati mga grocery ay pwede mo nang i-order sa application ni Grab. Maski pharmacy meron na rin sa application ni Grab. Pwede ka nga mag-order ng per piece na paracetamol eh. Ang kagandahan pa pala niyan, kapag umabot ng 250 pesos ang total na in-order mo kay Grab, ay mayroon ka pang discount to 100 pesos. And fast forward, na i-deliver ko na rin yung booking natin na langis. At nagtuloy-tuloy pa nga tayo sa pagdi-deliver. Maaraw nga pala ang panahon ng mga time na to at masasabi kong isa rin to sa nagpapahina talaga ng booking ng mga delivery rider. Maulan kasi ang panahon, mas madami ang booking. Medyo mas mahirap mag-deliver kay Grab kapag maulan, pero masasabi ko mas okay naman ang kita kapag ganon. Next pick up nga pala natin ay dito sa may Chowking ng Robinsons Mall Santiago. Bali 63 pesos nga pala magiging earnings natin sa booking na to. Medyo malayo-layo rin kasi pagdi-deliveran natin nito. Barangay Divisoria ng Santiago City. Tama ang pin ni customer kaya na-deliver rin agad natin to. At hanggang sa inabot na nga tayo ng alas 6 ng hapon sa pagdi-deliver. Last booking ko na rin to. At fast forward na nga natin sa naging total earnings natin at naging total deliveries natin. Bali naka 11 deliveries nga tayo sa araw na to. Kung saan ay 588 pesos nga pala ang naging earnings natin. At sa bawat deliveries nga natin mga kus ay may incentive tayo na 15 pesos isa, kaya 11 times 15. At kung ito-total natin to ay 753 pesos lahat. Hindi talaga araw-araw ay malakas ang kita. Kung mayroong taglakas, meron ding tagtumal gaya ngayong araw na to. At kung umabot ka sa part ng video na to ay pwede mo bang i-comment kung taga saan ka para malaman ko naman kung hanggang saan umabot ang video na to. At kung sakali man na hindi ka pa naka-follow ay baka naman. See you next video!